Okay, mga mabuhay, mga ka-walk boys and ka-walk girls. Ako si hashtag WokwithLan at welcome sa ating channel, ha? Kung <clears throat> welcome sa ating channel, mga kaibigan. Ngayon, hihimayin natin, no? Hihimayin po natin ang mga nangyayari sa lipunan. Ah, lalong-lalo na yung mga nawawala, mga, no? Talagang hihimayin po natin ang mga kontrobersyal na issue sa Pilipinas na may katotohanan, katatawanan, at konting talas ng isip. Ngayon, pag-usapan natin ang isang balitang mainit, mainit ha, si Charlie Atong ha, ang negosyanteng itinuturong utak sa likod ng pagkawala ng mahigit na isang daang sabungero mula twenty twenty-one hanggang twenty twenty-two. Ano ang totoo? Sino ang dapat paniwalaan? At bakit nga ba ito mahalaga sa ating mga Pinoy, lalo na sa mga O F W natin, no? Sa Dubai, Riyadh, Toronto at Hong Kong, ha? Kung bago ka rito, goal natin maabot ang one hundred thousand subscribers para mas marami pang Pinoy ang ma-inform natin. Kaya i-hit na ang subscribe button, i-like, i-share at mag-comment ng solid para sa chance ma-shoutout sa susunod na video, ha? Kung gusto mong suportahan kami, magpadala ng super thanks please kahit nasaan ka man sa mundo, mula Quezon City hanggang Sydney. Every peso counts, ha? Ngayon, ha, sumisid tayo sa misteryo, ha? Misteryo ng missing sabungeros. Pero bago yon, ha, ay isang tanong, anong mas nakakatakot? Ang pagkawala ng mahigit isang daang sabungero o ang ideya ng may makapangyarihang tao sa, na, na kayang burahin ang katotohanan? Let's dive in. Oh. Noong twenty twenty-one hanggang twenty twenty-two, ha, mahigit isang daang sabungero, ha, mga mahilig sa sabong mula sa mga simpleng mananaya hanggang sa mga kilalang breeder, ha, biglang nawala na parang bula. Ang mga lugar, ha, Metro Manila, Laguna, Batangas at maging sa mga probinsya tulad ng Davao at Iloilo. Ang sabong, alam natin, ay hindi lang laro sa Pilipinas, kultura ito, ha, negosyo at para sa iba, buhay. Pero bakit nawala mga sabongerong ito, ha? Ayon sa whistleblower na si Julie Dondon Patidongan, no, alias Totoy, ang utak daw sa likod nito ay si Charlie Atong Ang, ang chairman ng Pitmaster, ha, isang higanteng kumpanya sa industriya ng sabong, ha. Sabi ni Totoy, si Atong kasama sina Eric De La Rosa at Engineer Celso Salazar ang nagutos na iligpit ang mga sabongerong ito dahil umano sa pandaraya sa sabong, ha, tulad ng, tulad ng pangyoyompe o pag-aayos ng laban.
Ang mas nakakagulat, itinuro rin ni Totoy ha, si Gretchen Barretto bilang one hundred percent may kinalaman dahil daw palagi silang magkasama ni Atong Ang. Nako po. Pero teka, hindi lang yan ha, sabi ni Totoy. May mga miyembro pa ng Philippine National Police na sangkot na inutusang kunin ng mga sabungero mula sa mismong sabungan. Ang mga bangkay, ayon kay Totoy, itinapon daw sa Taal Lake. Grabe, no? Di ba? Parang pelikula, pero totoong buhay ito ha. Kaya naman mga kababayan, ito ang tanong, kung totoo ang mga sinabi ni Totoy, bakit ngayon lang siya nagsalita? At kung si Atong ang mastermind, bakit siya ang may ganang magsampa ng kaso laban kay Totoy? Hmm. Kung nahook ka na, i-post mo muna ito at i-share sa grupo ha, ng mga kababayan natin sa Jeddah, Singapore at kahit sa Los Angeles. Ah, sabihin mo, panoorin mo ito, sobrang lala. Si Charlie Atong Ang, mga kababayan, ang, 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 ay hindi basta-basta negosyante ha. Siya ay gaming, siya ang gaming tycoon sa likod ng Pitmaster ha, isang kumpanyang nangunguna sa sabong at e-sabong sa Pilipinas. Pero hindi lang sabong ang laro niya ha, may koneksyon din siya sa politika at showbiz. Kilala siya sa kanyang high profile na pamumuhay. At oo ha, may dating link din daw kay Gretchen Barretto na ngayon ay itinuturo rin sa kasong ito. Pero bago natin husgahan, kilalanin natin si Atong. Noong two thousand, ha, nalink siya sa kontrobersiya ng jueteng, ha, isang legal na sugal na malaki ang kita pero laging, lagi siyang nakakalusot. At ngayon, heto na naman, nasa gitna ng isa pang iskandalo ha. Sabi ng kampo ni Atong, si Totoy at ang isa pang whistleblower na si Alan Bantiles ay sinusubukan mag-extort ng three hundred million pesos mula kay Atong sa gitna ng katahimikan nila ha. Atong's lawyer si Lorna Kapunan, sinabi rin na si Totoy ay hindi credible dahil may mga kaso rin itong hinaharap. So sino ang paniniwalaan natin? Ang whistleblower na dating bodyguard ni Atong sa loob ng labing limang taon o ang negosyante may koneksyon sa mataas na antas ng lipunan? Alam mo, kung ito ay teleserye, baka ang title nito ay Sabong ng Katotohanan, Atong versus Totoy. Pero seryoso mga kaibigan, ang stakes dito ay buhay ng mahigit isang daang tao, kaya let's keep digging. Kung nakatira ka sa Dubai, Toronto o kahit sa Makati, mag-comment ka ng Team Totoy o Team Atong at bakit? Let's start a discussion. Ang sabong ay hindi lang tungkol sa manok. Ito ay tungkol sa pera ha, kapangyarihan at politika. Ang e-sabong nga no, na lumaki noong pandemya ay nagdala ng bilyong-bilyong kita pero nagdulot din ng mga problema tulad ng pandaraya at krimen ha. Noong twenty twenty-two, ipinatigil ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang e-sabong dahil sa mga isyong ito. Pero bakit ngayon lang lumabas ang mga alegasyon kay Atong?
O sabi ni Justice Secretary Crispin Remulla, ha, si Atong ang, at Gretchen Barretto ay tinuturing na ngayong suspect sa kaso. Pero teka, bakit parang ang bagal ng investigasyon? Sabi ni Totoy, naglabas siya ng impormasyon dahil naniniwala siyang hindi kayang suhulan ni Atong ang bagong P N P chief na si General Nicolas Torre the third. Pero ang tanong, paano natin masisigurong mabil-, malinis ang investigasyon kung may mga pulis daw na sangkot? At ito pa ha, ang kaso ng missing sabungeros ay nagpapakita ng mas malalim na problema sa Pilipinas. Ang koneksyon ng negosyo, politika at krimen. Kung totoo ang mga alegasyon, paano natin maproprotektahan ang mga ordinaryong Pinoy mula sa makapangyarihang tulad ni Atong, no? Kung ang sabong ay tungkol sa manok, ang kasong ito ay parang sabong ng mga igo, Atong versus Totoy, P N P versus D O J, at ang mga pamilya na nawawalang sabungero na parang mga manonood lang sa gilid, naghihintay ng hustisya. Pero para maging patas ha, tignan natin ang dalawang panig. Si Totoy na naging bodyguard ni Atong, sinabi na si Atong nag-utos sa pagdukot ng pagpatay ng mga sabungero ha, dahil sa pandaraya. Sabi niya, ha, may mga P N P officers na sangkot ha, at ang mga bangkay ay nasa Taal Lake. Pero si Atong, mariing itinanggi niya ito. Sabi niya, si Totoy at Bantiles ay nagtangka mag-extort ng three hundred million pesos at ang mga paratang ay paninira lamang sa kanyang reputasyon. Ang kampo ni Atong ay naghain na ng limang kaso, no, laban kina Totoy at Bantiles sa Mandaluyong, uh, Mandaluyong Prosecutor's Office. Sabi pa ng abogado ni Atong, si Lorna Kapunan, si Totoy ay hindi credible dahil may mga kaso rin ito. Pero teka, hindi ba't ang whistleblower ay madalas na may dumi sa katawan? Hindi naman kailangang santong isang tao para magsabi ng totoo, di ba? Sa kabilang banda, ang pamilya ng mga nawawalang sabungero ay umaasa na magkakaroon ng hustisya. Pero paano kung ang mga makapangyarihan ang sangkot? Paano natin masisigurong hindi mauuwi sa wala ang kasong ito? Kung, kung nasa Sydney, Abu Dhabi o kahit nasa Cebu ka, mag-comment ng hustisya para sa mga sabungeros para ipakita ang suporta natin sa mga pamilya ng biktima. O para sa ating mga O F W sa Riyadh, Doha at Vancouver, bakit mahalaga ang kasong ito? Dahil ito ay nagpapakita ng mas malaking problema sa Pilipinas, ang korupsyon at impluwensya ng mga makapangyarihan sa ibang bansa tulad ng Canada o Australia. Ang mga ganitong kaso ay mabilis na iniimbestigahan. Pero sa Pilipinas, parang laging may hadlang. O ang susunod na hakbang, ang Department of Justice ay patuloy na bubuo ng kaso laban kina Atong at Gretchen Barretto. Pero ang tanong, magkakaroon ba ng hustisya o isa na namang kaso ang mababaon sa limot? At paano natin matitiyak na ligtas ang mga whistleblower tulad ni Totoy, ha, na ngayon ay nasa protective custody?
Kung ang mga kasong ito ay isang sabong, sino kaya ang manok na mananalo? Ang katotohanan o ang kapangyarihan? Pero seryoso mga kababayan ha, kailangan nating bantayan ang kasong ito para hindi ito mabari sa news cycle. O kaya naman, mga kat- mga ka-walk boys at ka-walk girls, anong natutunan natin? Ang kaso ng missing sabungeros ay hindi lang tungkol sa sabong. Ito ay tungkol sa hustisya, transparency at ang laban ng ordinaryong Pinoy, ha, laban sa mga makapangyarihan. Si Atong Ang ha, ba ang mastermind o biktima ng extortion? Si Totoy ba ang bayani o oportunista? Ang sagot, hindi natin alam. Pero ang mahalaga, patuloy nating tanungin at bantayan. Kaya kung nasa Manila, Dubai, Toronto o kahit saan man sa mundo, tulungan natin ang channel na ito. <clears throat> Hashtag WokwithLan na maabot ang one hundred thousand subscribers. I-hit na ang subscribe button. I-like, i-share sa mga kaibigan mo sa Hong Kong, Singapore at Jeddah. At mag-comment ng hustisya ha, para sa mga shout, para sa shoutout sa susunod na video. Kung gusto mong suportahan kami, magpadala ng super thanks please para sa mas marami pang kwento tulad ng mga maibahagi natin. Salamat sa panonood mga kababayan ha. Hanggang sa susunod ha, keep questioning, keep fighting at lagi nating hanapin ang katotohanan. Mabuhay ang Pilipinas!